Ito guys, alagang-alaga yung mga kahoy nila, oh. May mga ano yan, na magbagyo man, hard pa naman yung hangin dito. Tingnan mo yung mga kahoy nila, di ba? May mga harang. Alagang-alaga talaga yung mga kahoy nilang tanim guys. Pareho yan lahat guys. Oh, may mga harang, oh. Diba? Ang ganda ng mga ilaw, oh. Ang ganda ng ilaw. Ang ganda ng mga ilaw. Lakad-lakad lang ako dito sa plaza kasi hindi ko, hindi ko dumaan sa isa kasi mahirap tumawid doon. Ay, namroblema ako sa ano eh, simpak. Anong gawin ko kaya? Hindi na lang ako siguro pupunta. Mabili na lang ako ng ibang SIM card. Ah, bili, may SIM card ako. Loadan ko na lang yung SIM card na bago na kinuha ko sa yung sa nag-medical. Hirap mag-isip eh. Parang pagtiyagaan mo talaga. Masayang naman kasi yung load ko eh. May load kasi ako. Hindi ko alam na nakabili ako ng load ng pang, pang, pang okay call, pang okay card, pang okay SIM card. Hindi na pala mapasok. Pag try kong maipasok, hindi ko maipasok yung load. Ayaw gumana. Pero nakaano pa ako. Naka, ang tawag dito. Nakaano pa ako eh. Nakatanggap ako ng mga, kahit doon sa padala ko, doon man dumiretso eh. Eh ngayon, kailangan ko naman mag-up, mag-ano ng bago kong simple, sim, simpak sa mga, sa mga ano, sa mga, hindi na ako makatanggap pag ganyan. Diba? Hirap guys, uy. Diba? Ayun. Ganda ng mga views, oh. Baba tayo. Ah. Ganda ng kahuyan. Ayan, yung mga building, plaza. Maraming kahoy, yung kahoy na may mga tukod, oh. Guys, diba? Sa'yo din.